Naman. Kaya nga sa akin, parati ko kasi sinasabi, uh, hanggat maaari, bumili kayo ng mga ganitong klaseng unit lang. Yung mga made in Taiwan na pistol, yung mga gawa na, huwag kayo bibili ng mga build. Yung mga forty thousand, sixty thousand, sayang pera eh. Bili kayo ng ganito, may sukli pa kayo. Ilang, ilang pistol gusto mo? Gusto mo ng Glock, gusto mo ng Shadow, gusto mo ng high cap, gusto mo. Tapos dagdagan mo na, mag, bumili ka na rin ng rifle. Oh, eh pag bumili ka ng mga build-build, mga sixty thousand, forty thousand, isang pistol lang yun eh. Skill level one. Bumili ka ng mga ganito, bumili ka ng Glock, bumili ka ng Shadow, bumili ka ng high cap, bumili ka ng nineteen eleven, ano pa gusto mo? Bumili ka ng ano ba ibang baril? Ang dami mong dami baril eh. So kada bawat baril na bibilin mo, level up ka dun. So pag meron kang sampung iba-ibang baril, edi level ten ka. Pag isang baril ang binili mo, level one ka lang. Sino mas magaling? Yung maraming baril, yung isang baril na mamahalin. Actually, siguro five out of ten na kilala ko na naka-build lang yung magaling bumaril. Yung lima, tolongges pagdating sa barilan. Maporma lang baril nila. Pero mahina sila. Okay. Mas maganda bumili kayo ng, mas maganda talaga yung skill level, ang improve nyo, huwag yung baril nyo. Okay? So, yun. So, ito na. Uh,